Eto naman ha, mga kababayan, ha, ngayong araw pag-uusapan po natin ang isang mahalagang paksa na tumatalakay sa papel ng mga ama sa modernong lipunan at kung paano nga ba magiging mabuting haligi ng tahanan at gabay ng lipunan sa makabagong panahon.
Kung kaya't para ibahagi sa atin ang kanyang kwento, makasama po natin ang life coach at butihing ama na si Power Coach Trece. Good morning po and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas, Coach Trece.
Yes. Yes, good morning.
Morning, Coach Trece.
At the same time, happy Father's Day sa lahat ng mga nanonood na tatay dyan.
Happy Father's Day po.
Mm.
Okay.
Well, uh, bilang life coach, ano, uh, marami kang binibigyan ng advice. Pero ikaw, personally, as a father, uh, paano mo sinasabuhay yung mga ina-advise mo rin?
Ay, gandang tanong, ano. Actually, ang totoo niyan sa life coaching, buhay mo muna bago buhay ng iba. So the same thing din, at one point of my life, hindi rin maging maayos ang buhay ko. Kailangan ko muna, inuna ko munang inayos yung buhay ko para maging halimbawa ako sa mga anak ko. Kasi mahirap mag ano eh, mahirap mag, uh, magkwento, mahirap mag, magsuway ng, ng mga anak na ikaw mismo hindi maayos.
Mm.
So yun yung starting point.
Mm.
Ako muna, ayusin ko muna bago sila.
Okay.
Practice what you preach.
Ayun. So, kumusta ba si uh, Power Coach Trece bilang ama at paano niya ito na-apply bilang life coach?
Ayan, napakaganda, no? Uh, actually, ang sinasabi ko madalas, uh, bawat bata may kanya-kanya silang pag-aalaga, may kanya-kanyang pag-aaruga sa kanila, iba-iba. And at the same time, ang bawat bata din, meron din tayong matututunan sa kanila bilang ama.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ayun.
Lalo na ako, no, uh, magkakahiwalay yung edad ng anak ko.
Two-way learning.
Opo, talagang from thirty-one to five, iba-iba sila ng edad eh.
Mm-hmm.
So, bawat henerasyon, bawat panahon, iba-iba yung makikita mo sa kanila.
Mm.
Okay.
Ilan po sila, sir?
Lima.
Lima.
Yung panganay ilang taon?
thirty-one and then five.
Yung bunso, ah, talagang matututuhan mo per area, per generation.
Wow, layo. Um, mm-hmm.
Yes.
Pero dahil nga nasa digital age na tayo ngayon at iba na rin yung dynamics ng pagpapalaki ng mga bata, ano yung mga challenges, Coach?
At yan talaga. Napaka-challenging talaga. Katulad sinabi ko kanina, iba-iba sila. Yung panahon ngayon, kailangan mo nang mag-reach out sa kanila. Dahil pag hindi mo sila i-reach out, meron silang ibang i-reach out. Kasi nga digital na ngayon, naghahanap ng mga kausap ang mga kabataan ngayon. So kailangan tayo mga magulang, lalo na sa ama, mag-reach out tayo, tayo makipag-usap.
Mm-hmm.
And ako specifically, bawa pag magkakasama kami, walang cellphone. Kailangan tayo-tayo muna. Minsan-minsan na nga lang eh, hindi pa tayo mag-uusap, may kanya-kanyang cellphone pa.
Mm.
Kailangan may rules din na ganun.
Mm-hmm.
Pag tayo magkakasama, wala mo nang kausap na iba.
Ayun.
Mm.
Alam mo itong si uh, Power Coach Trece, ang dami niyang titulo.
Mm.
N C C A athlete, National Masters uh, athlete,
Okay.
Mm.
diba? Tapos ikaw ay business owner, entrepreneur, and life coach.
Yes.
Paano mo napagsasabayan? Ilan bang kamay mo? Ilan bang paa mo?
Ang dami mong oras, sir, ah.
Ayan.
Oo.
Mm.
Actually, pumili ako ng career na hawak ko yung time.
Akala mo hindi ka ng kamay.
Ha? Ha, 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 ang career na pinili ko, hawak ko yung time.
<laughs> Oh.
Marami man siya, Ako yung may control ng time.
Okay.
Ang
Mm.
Mm.
negosyong pinili ko, ako yung nasusunod kung kailan ako papasok.
Oo.
Ang, ang, ang life coaching ko naman, naka-schedule yung mga, yung mga students or client. Ang mga events ko naman, naka-schedule in advance. And ang mga anak ko, kailangan alam nila, ang family ko, alam nila kung nasaan ako. Pero
Mm.
So may time pa rin ikaw for family?
meron, of course.
Oh, ang galing. Oo,
Meron, of course.
Oh.
imagine lima anak, may five years old ka pa.
Mhm.
May panahon pa ako na nakikipaglaro. And then pag may, ang anak ko kasi, mga nasa athlete din eh. Yung
Mhm.
Wow.
isa, maglalaro ng SEA Games.
Mm-mm.
Pag may laro sa, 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 sa Hong Kong o sa Indonesia o sa ibang bansa, kasali ako.
Mhm.
So, part of bonding. Bawat isa sa mga anak ko, may individual na bonding ako sa kanila.
Ano, hinubog mo sila or talagang nakitaan mo agad ng galing sa pangkalakasan?
And ang example kasi ganito eh, ang rule of thumb ng ama, dapat leadership by great example.
Okay.
Uh, yung nakikita mo nila sa'yo, malamang sa malamang, gagayahin din nila.
Mhm.
So yung pagiging athlete ko, nakita nila yung disiplina, hindi ko na kailangan ng disiplina kasi nakikita nila sa akin eh. At my, at my age, nakikita nila.
Ah.
So hindi ko na sinasabi sa kanila, oh, huwag uminom, huwag magpuyat, huwag magganito.
Mhm.
Hindi na kailangan kasi nakita nila na ako, maayos yung schedule ko.
Mm-mm. Kaya pala, Audrey, yung mga anak mo, business owner, tsaka sa law.
Oh. Maglalaw.
Kasi si Audrey, negosyante. Bukod sa negosyante, ang daming pinaglalaban sa buhay.
Yes.
<laughs> Oo.
Yung pala yun.
Well, so, ah, um, eto ang challenge ngayon. Balikan natin yung sinabi mo kanina. Kung ikaw ah, bilang ama sa modernong panahon ngayon, hindi mo matututukan ng iyong anak. Siguro dahil sa dami ng ginagawa ng iba nating kababayang tatay, ano?
Mm.
At meron silang influence na nakukuha sa social media. Gaano to kahirap?
Ah, napakahirap talaga, lalo na dun sa mga bata na pasibol. Sa malalaki, okay na yon, yung naunang nauna, kasi
Mm.
Mm.
nakakausap yun. Ito ngayon, dahil highlight na talaga yung, yung social media ngayon, ako binabantayan ko. Bilang ama, hindi ako papayag na hindi ko nakikita at hindi ko alam yung pinanonood nila or kausap nila.
Mm. Mm.
Okay, mensahe niyo lamang po sa lahat ng mga ama this Father's Day.
Sa lahat ng mga ama nandito ngayon, continue growing and at the same time, project yourself kasi kayo yung titignan. Wala nang iba pa kung hindi kayo. At pag kayo ay maayos, sigurado ko maayos din ang mga anak ninyo.
Ayan. Well, sandali, ah, meron ka bang, ah, saan ka i-follow kung, kung may social media
Ayun.
Ah, meron akong Project Yourself community, ano, pwede kayong pwede kayong ano, pwede kayong mag-join or pwede kayong sumama or contact me sa ano sa number ko, sa Facebook page ko para makita niyo yung ginagawa ko.
pages ka?
Your Facebook page is Power Coach Trece.
Opo, Power Coach Trece.
Okay, alright.
Alright.
On that note, maraming salamat, Power Coach Trece, sa pagbabahagi sa amin ng iyong oras, kaalaman at inspirasyon. Ngayong araw muli, Happy Father's Day.